Grabe yung kwento natin ngayong gabi, 30s, kasi this is fresh news ha. At lagi na lang may mga namamatay sa mga livestream. Tanong ko ngayon, bakit siya paulit-ulit? Bakit parang walang umaaksyon? Dumating na ba tayo sa punto sa internet kung saan parang wala nang batas online? Parang labu-labo na? Maraming nagre-refer dito sa kwento na to na parang isang episode ng Black Mirror if familiar kayo sa series na yan. No? So bakit po ako sobrang affected? Ito kasi yung nangyari. Breaking! French streamer Jean Pormanove has tragically passed away in his sleep habang natutulog ha at age 46. Just days after a disturbing prank na naman during his marathon stream where friends choked him out on camera. Chinoke. At hindi lang yun yung nakita ko. Ang dami pa pong ginagawa sa kanya. Kaya isang malaking palaisipan po to eh. Ano yung nag-joke at namatay siya? Merong parte doon sa kwento na masisilip natin kaya siya humantong sa ganon. Gusto kong tignan nyo ang mga lalaki sa mga screenshots na papakita namin ngayon sa inyo. Sabi nila, sila raw yung dahilan kung bakit namatay ang pag-uusapan natin ngayon na si Jean Pormanove. Isang paalala ito na hindi po worth it ang kahit anong katarantaduhan online para lang sa likes, sa shares, at pera. But the sad thing about this is, marami yung mga hindi makahindi eh. At natatrap na lang din sa ganun. As much as possible, di ba kasi? Lahat tayo, hirap talagang kumita ng pera. So, ganun ba yung nangyari kay Jean Pormanove? Anyway, yun lang naman yung gusto kong idikdik sa inyong mga isip habang pinanonood nyo po itong ating episode ngayong gabi. Because, mahal ko ang mga thirdist ko and hindi man ako perpektong tao po, no? Hindi man ako role model. Gusto ko na every time na pupunta kayo dito, syempre may matututunan kayo. Yun yung point ko palagi. Hindi ko na pahahabain pa. Kumuha na kayo ng pagkain ninyo, yung pansit canton ninyo, lutuin nyo na yan, at mag-umpisa na tayo. Ang kwento natin ngayong gabi ay Mysterious Death on Livestream. The Case of Jean Pormanove.
Raphael Graven. Ang live streamer na pag-uusapan natin ngayon ay may tunay na pangalan na Raphael Graven or Graven. Naipakilala ko na sa inyo yung kanyang alias na Jean Pormanove. Kilala rin siya sa nickname niya na JP. Ipinanganak siya January 26, 1979. So, mid-40s na siya. Siya ay isang French streamer, videographer, influencer, at isang komedyante. Nagko-comedy rin siya. Marami itong mga fans. Actually, online celebrity po siya. In fact, noong August 2024 lang, exactly a year ago, siya yung fourth most watched at pinakapopular na streamer sa platform na Kick. This is global ha, hindi lang po sa France. Sinasabi na nag-umpisa itong gumawa ng content sa TikTok around March 2020, kung saan alam na po natin kung ano yung nangyari noong March 2020 at napakaraming surge ng content creators simula nung buwan na yan. Gumagawa siya ng mga nakakatawa, mga gaming videos din, sa mga games na katulad ng GTA 5, FIFA, or at Fortnite. Madalas din siyang nakikitang nakikipag-collaborate sa ibang mga content creators, kagaya na lang nila The Kyrie 78 at yung mga babanggitin natin mamaya. On Twitch alone, meron daw siyang 669,000 followers. Ang dami po, no? At sinasabing merong overall na 35 million views. Ang dami. Yung style ng content niya ay nakakatawa, madalas eksplosibo, very interactive, talagang nagre-respond sa kanya yung kanyang mga audience. Usually, kapag nagre-rage, ito syempre, na-entertain yung kanyang mga audience. Pero sabi nga nila, fame is a prison, di ba? Matatrap ka. May mga tao na kapag nakatikim na po ng kasikatan at dumadami na yung mga fans, hahangarin na nila, no? Ikikrave na nila buong buhay nila yung validation sa kanilang mga audience. At parang yun na rin yung nangyari kay Jean Pormanove. Kasi simula doon sa mga games at comedy-comedy niya, lumala ng lumala, no? Like many content creators, kailangan talaga na merong unique sa content mo para sundin ka ng iyong mga followers. And for him, it was the absurd challenges. Ayan na naman tayo. Doon sa kanyang live streams. Talagang kung ano yung bebenta sa kanyang community, pinaglalaban niya. At ayun na nga, sumobra na nga. Dahil dito, nakikriticize din siya dahil sa kanyang mga kontrobersyal na content katulad na lang ng mga provocation, nagagalit, nagre-rage bait, ganon.
humiliations, namamahiya, at obscenity. I want you to take note of this part dahil mamaya sa investigation part ng kwento, eh, medyo mauungkat ito. Medyo hati rin yung reaction ng mga tao as to ginusto ba to ni Jean Pormanove o ginawa ito sa kanya, yung kanyang pagkamatay. Pero magmo-move forward po muna tayo ha. Sa sobrang kasikatan ni Jean Pormanove, nakapag-participate pa siya sa mga events na katulad ng Paris Games Week noong 2022. Sa Twitch pa to, no? Hindi dito mangyayari yung pagkamatay niya. And it was only until 2023 kung saan marami po ng mga streamers yung naglilipat sa platform na Kick. Agad-agad, siya yung highest viewed streamer doon sa platform na ito. Kontrobersya bago ang kamatayan. So bago mamatay po ang live streamer, ang dami na palang mga signs na nagsasabi na parang sumusobra na siya doon sa content niya. Usually, mga ganyan sa buhay natin, kailangan natin tignan eh. May mga magsasabi sa atin na sobra na yung ginagawa natin. Pag hindi natin pinansin, malalagay tayo sa kapahamakan. I don't know if na-experience, but ako definitely, may mga makikita kang sign sa buhay mo. Kumbaga parang may foreshadowing na siya. December 2024, just half a year bago yung pagkamatay niya, nagkaroon yung media part na tinatawag po no, ng investigasyon sa tinatawag na abuse business. Pag-usapan na natin tong mga abuse business, mga ganyan-ganyan din kay Stash Replay, if naaalala ninyo. Inoorganisa daw to sa mga live stream. Basically speaking, ang daming mga live streamers yung ginagawang business, yung mga basurang content, no? Kung ano-anong katarantaduhan na nakakasakit sa kanila at nakakasakit sa mga taong involved doon sa live stream. Basically, parang ganon, if naiintindihan nyo. Sa investigasyon na ito, sinasabi nila na may mga vulnerable people daw ang na-expose sa humiliations para lang mag-generate ng income. Ang vulnerable people po, I think, kung hindi po ako nagkakamali, please correct me, yan yung version natin ng PWD. Yun yung term nila, mas politically correct na term. At isa sa mga na-mention po dito sa investigasyong ito ay walang iba kung hindi si Jean Pormanove. January 2025 naman, ang Nice Public Prosecutor's Office nag-open ng isang investigasyon sa mga streamers din na malapit kay Jean Pormanove. May mga pangalan katulad nila Naruto, sana tama pagkakabanggit ko ng pangalan niya, Cenazandotti at si Safine Hamadi. Sila yung sisilipin din, no? At sila rin yung kasama ni Jean Pormanove dito sa kanyang last na livestream. May mga suspecha silang sinasadya nitong mga tao na to yung mga karahasan dun sa mga vulnerable persons nga na tinatawag. So bago pa man po mamatay itong si Jean Pormanove, nag-iwan ito ng mensahe sa kanyang ina. Ito na yung mga signs na sinasabi ko sa inyo kung saan magtataka yung mga tao na para bang Meron pang ibang nangyayari sa likod ng camera. Sabi nito sa message niya sa kanyang nanay, "Ma, kamusta ka na? Stuck lang ako saglit dito sa ginagawa namin ha. Meron kasing death game itong si Owen o si Naruto, yan, yun yung pangalan niya. Maalam mo, parang sumusobra na tong laro na to ni Owen. Feeling ko nga eh, parang nakikidnap ako dito. Pagod na ako. Gusto ko na umalis dito. Pero yung isa, ayaw akong paalisin. Nila-lock niya lang ako dito." Parang hostage na rin siya in a way, di ba? Kung maaano nyo, kung makikita nyo. Yun yung masisilip ha. Pero wala pa po tayo sa pagkamatay ni Jean Pormanove. So definitely, meron po talagang nangyayari. Pero ano kaya yung kabuuan ng kwento? Ibig sabihin ba nito, labag sa loob ni Jean Pormanove yung nangyari? Napuwersa lang ba siya doon? Death on livestream. Umpisahan natin sa pag-e-explain ko sa inyo kung ano ba itong livestream kung saan namatay si Jean Pormanove. Ito yung circumstances at iba ito sa mga regular na livestream, no, ng mga paborito nating content creators. So sina Owen, Naruto, Cenazandotti at Safine Hamadi, yung mga hosts kumbaga nitong event na ito. At sila rin yung haharap sa matinding kritisismo. Ang stream po na ito, hindi siya basta-basta dahil umabot ito ng 280 sleepless hours bago pa yung hindi inaasahan na pangyayari. And take note ha, na lahat po ng mga kabalbalan, karahasan, uncensored dito sa stream na to. Sabi po nila, bago pa man din yung live stream, may mga iniinda na. Pre-existing conditions itong si Jean Pormanove. Hindi ko po alam no, yung mga detalye dito if alam ba to ng mga kasama niya. Pero nung mga later part ng live streams po, kitang-kita natin kung gaano kahirap itong si Jean. Bigla-biglang hindi na lang daw siya nakahinga at marami sa mga viewers yung nakakapansin na parang critical na yung kanyang kondisyon. So ang tanong, bakit walang humihingi ng tulong? Kung nakikita ng viewers, hindi ba makikita ng mga kasama mo na nahihirapang huminga, diba? Bakit itinutuloy niyo pa rin yung live stream? Yun ngayon yung ano dito, yung issue. Namatay po si Jean Pormanove. At parang hindi nila napapansin hanggang sa merong isang donor, yung mga nagdo-donate po sa live stream, na nagpa-alert doon sa live. Sabi, "Uy, tingnan niyo si Jean. Parang walang buhay. I-check niyo nga." At nung chinek nila, bigla-bigla na lang po, nag-interrupt na yung live stream at nag-end na. Indicating na itong eksenang to, seryoso. Hindi na biro. Kumbaga sa salitaan natin, may something. Rewatching the live stream. Isa sa mga unang lumabas noong nagkaroon ng investigasyon ng kwentong ito ay marami yung sumilip po ulit sa mga clips ng live stream. Pinanonood nila yung replays kung saan may makikita po na si Naruto may sinasabi siya. Sabi niya, Hayaan niyong sabihin niya sa camera ngayon na kung mamamatay siya bukas sa kalagitnaan ng live, eh dahil basura lang yung kanyang kalusugan. At hindi dahil sa kung ano yung ginawa natin. Hindi ko alam kung acting lang nila yan, no? Pero definitely, by saying that, aware siya na may pinagdadaanan itong si Jean Pormanove. Nakita niya na hindi tama yung kalusugan, na nahihirapan ito. And does that mean that indirectly si Naruto at si Owen eh mga mamamatay tao? Sa isang clip pa nagsabi to na nasa kalagitnaan tayo ng live show. Kung magagalit ka, sumigaw ka, tapos aatakihin ka sa puso. Alam mo, aatakihin tayo ng mga tao dahil sa 46 years na walang kwenta ang buhay mo. Grabe, di ba? Hindi ko masabi nga if acting lang yan for the showmanship, for entertainment, o talagang galit sila sa isa't isa. Could be both. Basta for now, under investigation po ang kasong ito at hindi pa napipinpoint ang eksaktong rason ng lahat ng anggulo sa kwento. But that being said, ito na yung susunod na mangyayari at medyo weird, fake friend. Babalik tayo ngayon sa mismong eksena ng pagkamatay ni Jean Pormanove. Ano kaya yung naging reaksyon nitong mga kaibigan niya? Natakot ba sila? Parang wala lang. Matapos yung bigla ang pagka-interrupt ng livestream kung saan patay na nga etong si Jean Pormanove, wala nang balita yung lahat. Nag-aabang po sila, kabado, yung mga audience, curious kung ano na nga kaya yung nangyari kay Jean Pormanove, which is alam naman natin namatay na siya. And then, a few hours later, si Naruto na po mismo yung nag-post ng update sa isang story. At ito po yung original story niya in French. Gumamit po tayo ng auto-translate para mas maintindihan natin. At ganito yung gist ng kanyang sinabi. Kinatatakutan ko yung pagdating po ng moment na to. Pero si JP po, o si Raphael Graven, iniwan niya na po tayo. Siya ay isang brother sa akin, isang sidekick, isang partner. 6 na taon po kaming sanggang dikit. I love you, my brother, at mamimiss ka namin ng sobra. Humihiling po ako sa lahat na respetuhin ang kanyang memorya at huwag nang i-share pa ang kanyang huling paghinga sa kanyang pagtulog para sa kanyang pamilya at para sa amin. Rest in peace, my brother. Nagiging defensive ba siya doon sa pagsabi niya na huwag nang i-share? So nakaka-curious, di ba? Acting nga lang ba yung pinapakita nila sa livestream na galit-galit sila, na inaapi-api sila? Bakit parang biglang sobrang close sila? Yun ba yung reality sa likod ng camera? Siyempre, hindi naman natin alam yung totoong kwento ng dynamics nila. Ito ngayon yung itatanong ko sa inyo. Naniniwala ba kayo na itong si Naruto at si Safine, yung mga may punong kasalanan sa pagkamatay ni Jean Pormanove? Importante katanungan ito dahil ang lahat ng mga sumusunod na investigasyon po Sa isang article ay itatanong, minamaltrato ba si Jean Pormanove? Sabi dito, was Jean Pormanove abused by streamers Naruto and Safine in Kick Marathon before dying? Allegations explored. Sabi ng mga French authorities na nag-iimbestiga po sa kasong to na madalas daw pinapakita nito ang sarili na ini-endure ang iba't ibang klase ng mga karahasan. Hindi ko po alam kung pwede namin ipakita ha. At kahihiyan. And definitely, nashock ang buong mundo sa pagkamatay na ito, pero yung sisilipin ngayon ay sila Naruto at si Safine. Ano raw yung lengths na kayang gawin ng isang live streamer para lang sa kasikatan at pera? So dahil po dito, pilit na ginagawang accountable sina Safine at Naruto. Sila raw yung dahilan kung kaya nagkaroon ng sleep deprivation at harassment itong si Jean Pormanove na hinihinala, no, allegedly naging cause ng kanyang pagkamatay. Maraming mga lumalabas po na resibo online. Ulit, hindi ko sure kung pwede namin ipakita pero babanggitin ko po yung ilang mga examples. Kadalasan, kapag natutulog sila sa stream, merong bubuhusan nila ng tubig si Jean. Kung hindi bubuhusan ng tubig, meron pang tinatambol siya ng drumstick sa mukha. At sa isang video, pinakita pa na habang natutulog to, biglang alam mo yung binobombahan ng motor. Ang ingay nun, di ba? Sobrang ingay nun. So wala talagang makakatulog. And delikado po yung hindi natutulog. Hindi, common sense po, hindi mo kailangan ng doktor na magsasabi sa'yo na delikado ang hindi pagtulog. May epekto po talaga yan sa health natin. Pero itong pagpapakita ng mga resibo na to would raise a very important question. Ito bang buong samahan nila, specifically, itong 10-day marathon yung nag-push para itong si Jean Pormanove ay bumigay sa pagod? Magkaroon ng physical decline. Pinakita natin kanina ha, 10 days. 10 days sira ang tulog mo. Ako nga po eh, isang araw lang po nakulangin yung tulog ko, nararamdaman ko po buong araw. Hindi ako nakakapag-function ng maayos. Nag-i-sleep paralysis na ako. Paano pa yung 10 days, di ba? May part naman sa akin na naniniwala na it's still a form of entertainment for them ha. Pero hindi ibig sabihin nun na tama siya. Mali ito. At itong entertainment sa mata ng magkakaibigan, eh abuso sa mata ng mga manonood. Idagdag pa natin yung added layer sa kwento kanina na binanggit ko na parang feeling ni Jean na parang hino-hostage na siya. Social media outrage. Sa lahat ng mga social media platforms kung saan nire-research ko po itong kwentong to, talagang lahat ng mga tao galit. Universal ang galit sa dalawang hosts. Sinasabi nila na wala na raw consent na nagaganap sa livestream. Labag na sa loob. At kapansin-pansin daw na parang hindi na nanlalaban, hindi na nagre-react itong si Jean Pormanove. So parang masama na yung pakiramdam niya or parang nakokontrol na siya. Parang gano'n. Pero isa pa po sa mapag-iinitan ng internet sa kasong ito ay yung plataforma na Kick, which I'm sure marami sa inyong pamilyar na. Nagtatanong sila, Bakit ni hindi nangingialam ang Kick kahit na libo-libo yung mga live viewers na naka-witness doon sa abuse in real time, ha? Alam mo, kino-compare nila, may ganitong episode yung ano eh, yung sa Black Mirror, talaga lahat ng katarantado, tinatanggal niya na ipin niya para sa donations, mga ganung bagay. Very similar talaga. The official investigation. Mismong yung French government na po, ang laki, di ba, pinag-usapan? In-announce nila na magkakaroon ng judicial investigation doon sa livestream marathon. Dahil nga naging national headline na siya at international issue rin. So far, wala pang masyado pong detalye dito dahil kakatapos lang niya mangyari. Other than the platform Kick at yung mga kasama ni Jean Pormanove sa stream ay haharap po sa matinding pagsusuri. Marami sa kanila sinasabing na-interview na rin daw ng mga kapulisan. August 19, 2025, maging yung mga rapper na kagaya nila Drake, mga American streamers kagaya ni Adin Ross, nag-anunsyo na i-cover nila yung expenses ng funeral. As for Kick, nag-anunsyo sila na magbaban sila ng mga accounts. All co-streamers who participated in this live broadcast have been banned pending the ongoing legal investigation. So sa ngayon, wala na po tayong magagawa kung hindi maghintay. Maaari na sa pag-post namin ito, may balita na tungkol dito. Tingnan na lang natin, lagay natin. Pero definitely, naniniwala po ako na dapat merong managot sa pangyayaring ito. Dito na po nagtatapos ang kwento at buhay ni Jean Pormanove. Literal. Isa itong paalala na minsan ang hangganan ng ating mga ginagawa para sa internet, hindi agad nakikita eh. At marirealize na lang natin na nakross na pala natin yung linya kapag huli na, kapag patay na, kapag may nasaktan na sa mundo ng likes, shares, at views. Tatanungin ko kayo mga thirdies ko ha, sulit ba yung pagpalit ng buhay or nung dangal para dyan sa mga likes, shares, at views na yan? Kung meron tayong aral na mahuhugot ngayong gabi, napakasimple lang nito pero malalim. Bago kayo mag-post, bago kayo gumawa ng kahit anong content, tanungin nyo muna yung sarili nyo. Masasaktan ba ako dito? May masasaktan ba ako sa bandang huli? Magba-backfire ba sa akin ang lahat ng to? Diba? Cliche mang pakinggan, pero dapat na isa puso at isa isip, isa buhay natin, yung kataga ng GMA na think before you click. Ang internet po, para yung apoy. Pwede kang limliman, pwede kang painitan, di ba? Pwede kang i-comfort, gawing komportable, pero pwede ka rin niyang lamunin at sunugin ng buo. So mag-ingat kayo sa mga gusto nyong gawin sa internet.
Yun lang. Maraming salamat po sa mga nag-request ng ating content ngayong gabi. Promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung Instagram. Message nyo lang po ako sa Instagram. Binabasa ko po lahat ng messages ninyo doon. Mag-like, subscribe at notification bell para sa mga gustong manood pa, sa mga interesado pa sa mga susunod na uploads natin. Napakarami po nating kwento na gusto kong i-share sa inyo. Ito na yung ating question of the day. Sino ang dapat managot sa pagkamatay ni Jean Pormanove? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.